All in na twenty pesos. Tama makakita nun guys, twenty pesos sa panahon ngayon. Wala nang twenty ngayon <laughs> guys, all in. <laughs> Exclusive lang yun para kay Tatay Manuel. O, ayan. Dito pumupunta si Tatay tuwing umaga na bumibili ng kanyang pagkain. Nandito tayo sa kantin ni Ate Daisy. Ayan mga kaundago. Ah, nagkape tayo dito. Kasi hinihintay pa natin yung gagawa ng C R ni Tatay. Ayan. So dito, dito ko pinapapunta si Tatay na bibili ng kanyang pagkain. Ayan. So ito yung kantin ni Ate Daisy. Ayan, oh, shout out kay Ate Daisy. Ayan, oh. Yan yung nagbigay ng all-in twenty twenty kay Tatay. <laughs> Salamat, Ate. Ayan, oh. So maraming choices si Tatay dito, Kaundago, na mga ulam. So maraming ul- lutong ulam si Ate Daisy. Ayan. So may mga gulay dito, may mga seafood. Ayan. So dito pumupunta si Tatay tuwing umaga na bumibili ng kanyang pagkain. Ayan. So napakalapit nito guys. So ang katabi nito is yung barangay ng Tatala mismo. Ayan, mayroon ding tinda si ate na mga ano, na mga saging, yan, no, na mga nilaga, biskwit, di ba? So napakalaking pabor yung binigay ni Ate Daisy kay Tatay Manuel na all in na twenty pesos. Tama makakita nun guys, twenty pesos sa panahon ngayon. Wala nang twenty ngayon <laughs> guys, all in. <laughs> Exclusive lang yun para kay Tatay Manuel. O, ayan, maraming salamat kay ano, kay Ate Daisy. Ayan. So, magkakape muna tayo dito guys habang hinihintay natin yung gagawa ng C R ni Tatay, ano. And hopefully, sana matapos na yun hanggang linggo. Ano? Ayan.